Hello guys! Welcome back again to my channel, Inday Dayag Vlog. Ayan guys, ngayon guys, kahit ano kasi minsan na lang talaga kaming nakakakain ng ganito. Hindi katulad <laughs> dati na yung maganda pa yung kita natin, eh nakakakain tayo kahit walang okasyon. Ngayon guys, meron lang kaming isi-celebrate na kahit papano ginawa ko po siyang parang motivation ba sa anak ko na kahit hindi man siya gaanong ano kasi malaki po yung grade na nakuha niya. Kaya sabi ko sa kanya, mag-ano lang, yung tawag nito, wala lang. Parang normal lang mag-ako sa amin to. Pero ngayon kasi hindi na kami naggaganito lagi, minsan na lang. Kaya nagkataon lang din na dumating siya at galing sa school at saka sabi niya, tignan daw namin yung grades niya. Bilang nanay, isa pong malaking sarap sa pakiramdam. Kaya sabi ko, kuya, paano lang natin yan. Ayan, kaya bumili po ako. Ayan, bumili kami ni Bunso ng french fries. L size po yan siya guys, dalawang piraso. At saka meron po akong binili na, ayan, meron pong hot cake dyan. Dalawa din po ang hot cake dahil paborito din yan ni Bunso. Kasi ang hot cake dito maliit lang din po. At saka yung kanilang request na hamburger. At saka meron din siyang ano, ayan, hala, nuggets. Ayan, ayan po yung in-order natin. Request yan po yung sino ipinasulat kay Bunso ni Kuya kung ano po yung kakainin. Tapos, meron din pong ano, kung ano lang yung, ayan. Tapos, kasi pera usog naman kasi si Bordagol. Kaya ginawa kong extra. Para kung sakaling magkulang ito, kay Kuya to. Ayan. At saka, ang paborito kasi ng aming kuya guys is, ito guys, ito po yung hot cake na makikita ninyo. Ayan, ito po yung napaka-cute na hot cake naman nila dito. Ayan. Tcharan! <laughs> Ayan po yung hot cake guys. At saka pagkakainin na yan, meron po siyang sauce na ganito. Ayan. Iganon mo lang po yan guys. I-click mo lang ng ganyan. Lalabas na pareho yan. At saka igaganon mo lang dyan sa hot cake. Saka mo siya kakainin. Ayan. Pero hindi pa naman nila kainin kasi mamaya pa. Mainit-init pa to guys. Ayan. Dalawa yan siya. At saka ito. Ayan. Ito po yung nuggets. Ayan. Nakadepende sa'yo kung nuggets guys. Meron. Ito ang pinili ko. 15 pieces kasi apat naman kami. Meron naman siyang ano lang guys, yung regular size lang, pero ilan lang piraso ang laman. Mapamahal ka doon, kaya ito na yung kinuha ng nanay. Ayan. At saka meron na rin po yan siyang sauce. Ayan, maraming tatlong ano yung pagpilian na sauce, pero ang pinili ni Bunso is barbecue silang tatlo. Ayan, ayan po yung sauce ng ano. Ito po yung sauce ng ating nuggets.
At saka, ito po yung sauce ng ating hot cake. Ayan, at si kuya nagkikrave ng matamis. Kaya pinagbigyan namin si kuya para mas lalo pa siyang mag-ingganyong mag-aral. Kaya binilhan ko rin po siya ng chocolate kasi talaga ang gusto niya, pero wala talagang ano eh, wala talagang yung puro chocolate ba. Parang celebration dahil yung mga bata kasi guys, kailangan din minsan i-appreciate yung mga pinaghirapan nila ba, kasi hindi birong mag-aral guys. Ayan. Ayan, ayan po yung ating nabili. At saka si Bordagol, mahilig po siya sa sariwa. Actually, silang dalawa naman ni Kuya ang binilhan ko nito. Kasi si Bunso, hindi naman siya nakain kasi ng sariwa. Kaya binilhan ko si Kuya at saka si Bordagol ang tawag ko sa pangalawa ko guys. Dahil pira usog naman yung katawan. Binilhan ko sila ng tig-isa ito. Parang ano to siya. Yung parang salmon. Hindi naman salmon. Anong tawag nito sa atin? Oy? Ayan, sashimi po ang tawag dyan sa kanila. Ayan. Ito yata yung salmon na fresh din. Ayan. Ayan po yung binili ko. Ayan. Para sa susunod, mas lalo pa siyang ganahang mag-aral dahil makikita at maramdaman niya na na-appreciate po yung kanyang pagsisikap. Ayan. Kasi first time po ni Kuya magpakita <laughs> sa akin ng kanyang grades. Nagulat din po ako. Minsan na nahiya. Anong una nahiya, sabi niya meron daw siyang ipapakita sa akin. Kaya nahiya nga lang siguro siya. Kaya sabi ko, huwag kang mahiya kasi hindi ko naman ikaw pinipilit na mag-ano, kung ano lang yung kaya ng utak mo. Ang importante, nagsikap ka. Ayan na po yung ating mga nabili. Ayan na po yung burger. At saka ayan na po yung french fries. Ayan. Kaya ang importante na appreciate, makita ni Kuya na na-appreciate ko ang kanyang pagsisikap sa pag-aaral. Kaya bilang nanay, ayan, kahit konti lang, ayan, maramdaman nun lang ni Kuya na na-appreciate ko rin yung pagsisikap niya. Ayan, kaya nung umuwi siya, nagtanong siya kung ano yung pagkain. Kaya sabi ko, sa sobrang saya ko bilang nanay, kaya ito po yung ginawa ko. Nagpasama ako kay Bunso. Binili namin yan siya guys. Ayan. O, diba parang may birthday. Ayan po yung aming pasasalamat sa pagsisipag ng aming kuya. Kaya good luck kuya, sana sa darating pang mga araw. Ayan, sa journey ng iyong pag-aaral ay maka ano ka pa. Hindi Hindi ko naman hinangad na magiging top 1 siya eh. Ang ina-appreciate ko lang dahil nakita ko yung pagsisikap niya, gising sa umaga ng maaga, kahit pag alam ko nakikita nag-i-study yan siya sa ng madaling araw. Kaya ayan guys, sana po nagustuhan niyo po yung sinishare ko sa inyo ngayon. Kaya shout out dyan po sa mga nanay dahil kung ano man ang kaligayahan ng anak, mas doble yung kaligayahan bilang nanay na makita na nagsisipag yung kanyang anak. Ayan, bilang ano lang yan guys, pakonsuelo sa kanyang pagsisipag sa pag-aaral. Ayan. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Naway hindi po kayo magsawang panoorin ang aking mga videos. Kita-kita po ulit tayo guys sa susunod kong videos. Ayan, thank you po always sa lahat inyong love and support sa akin. Ayan, sa lahat po ng mga hindi nagsawang subaybayan ang aking YouTube channel. Sa lahat po ng hindi mag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shout out po sa inyong lahat guys. And thank you, thank you, thank you, thank you so much for the love and support always. Ayan. Hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, thank you so much mga kainday. God is great. Yahoo! Thank you, thank you so much. Ayan, kainan na. Happy tummy na naman ang aking mga kiddos. Ayan, thank you guys. And I love you all. See you next vlog.